Oo, gusto ko umalis dito. Pero wala sa plano ko yung magpakabayani. At saka, ang balak ko lang naman eh, may mayaman na bumili sa akin, di ba?
Ano ka ba? Pwede ka naman maghanap ng jojowain na DOM eh. Pero alam niyo sa ngayon, kailangan ng tulong ng dalawa. Courtney, ikaw may babae kang kapatid, di ba? Gusto mo ba mangyari sa kanya yon?
Huwag naman ganun, Kim.
Courtney, sige na naman. Tulungan mo na kami. Alang-alang na lang din sa kapatid mo.
Bakit mo ba kasi balak tulungan tong... Tsaka, di ba, ikaw naman yung numero uno. May galit dyan. Bakit? Ano makukuha mo pag tinulungan mo siya?
Simple lang. Makakapaghiganti na ako kay Baron sa wakas. Iniwan ko yung anak ko para sa kanya. Pero anong ginawa niya? Pinaglaruan niya ako. Ginamit niya hindi lang yung katawan ko, kundi yung puso ko. Siguro naman panahon na ngayon para bawiin kung ano yung nawala sa akin. Alam niyo, pinaniwala niya tayo na mabubuhay tayo ng masarap sa ganitong paraan, pero mali. Siguro tama naman na gawin na natin kung ano yung tama ngayon.
Lena, ano bang plano natin?
Jet?
Lena, you still need my help.
Oo. Kailangan namin ng tulong mo.
Sino kayo, Lena?
Jet, makinig ka. Si Baron kumuha ng dalawang menor de edad. Kailangan namin silang iligtas. Lahat kami gusto na namin umalis dito.
Sige, sige. Tutulungan ko kayo. Pero dapat planuhin natin na maayos to. Bantayan niyong mabuti si Baron. Alamin niyo lahat ng mga lakad niya. Kung kailan niya balak ilipad ang mga bata.